Balikan po muna natin ang issue tungkol sa sin tax bill at makakausap natin si Senator Franklin Drilon, ang itinalaga acting chairman ng Senate Committee on Ways and Means. Senator Drilon, good morning po.
Igan, good morning. Magandang umaga po.
Ano po inaasahan ngayon ng publiko na uh, wala na po Senator Recto, kayo po ang mamamahala ngayon dyan. Ano, ano mangyari sa sin tax uh, version ng Senado?
Sakit ng ulo po. <laughs>
<laughs> Oo.
Ngunit, uh, yan po ay ating, uh, we will pick it up from where uh, Senator Recto left.
Okay.
Pagpatuloy po natin ang pag-aaral at uh, i, sa aking tingin po, yan ay siguro pagbalik na namin, pwede natin umpisahan ng debate.
Okay, pero yung kanyang ano, parang tax base na mababa kumpara sa rekomendasyon ng, ng gobyerno, doon muna kayo magsisimula din.
At uh, tama po yan. Uh, uh, yan po ay ating uh, maging basihan, pag, uh, basihan ng debate uh, pagdating po sa plenaryo.
Opo. Mhm. Pero uh, nung, nung pinag-aaralan po itong committee report, uh, an- kayo, anong personal yung posisyon dito, Senador?
Sa akin, nung pumirma ako ng uh, committee report, sinabi ko uh, uh, with amendment. Ibig sabihin, uh, pagdating ng tamang panahon, ako po, ako po'y magsusumite ng amendment sa panukalang batas uh, na sa aking tingin ay makapagbigay ng uh, lunas uh, sa mga ating problemang labing pitong milyong Pilipino ang nagkakasakit.
Okay. Mm-mm. Mm-hmm.
At uh, itong uh, tinatawag nating sin tax o anti-cancer tax, eh, it, ito po ang isang paraan sa ayon sa mga datos sa ibang bansa na mabawasan ang antas ng mga Pilipinong naninigarilyo sa ating bansa.
Mm-mm. Mm-mm.
Igan, dahilan po, habang nag-uusap tayo, sampung Pilipino ang namamatay bawat oras sa paninigarilyo.
Okay.
At ito po'y dapat nating uh, bigyan ng lunas.
Opo. Senador, winithdraw po yung committee report ni Senator Recto. So ano po, magpapatawag uli ng public hearing at uh, babala ka sa panibagong committee report?
Uh, sa, uh, hindi na po tayo tatawag ng public hearing, ano?
Okay.
Dahilan sa mayroon ng sapat na record ang komite. At ito po'y committee report, hindi po lamang report ni Senator Recto.
Mm-mm. Opo.
Ilan po ang majority ng members ng Ways and Means Committee ay sumang-ayon sa report. Although uh, may mga variation, by and large, inaproba po itong report na ito.
Opo.
Kaya ito'y hindi lamang report ng Senator Recto, kung hindi report ng buong komite. Kung anuman ang gagawin sa report ito, ayan po ay pag- pagpapasyahan ng buong komite, hindi lang ng chairman.
May aksyon na ho ba, Senado, sa presidential liaison dyan na nag-question sa karakter ng ilang senador na nagkaroon po ng bayaran sa lobby fund daw, Senador Drilon?
Uh, wala po sa aking tingin, eh, <clears throat> yan po ay uh, uh, ang, ang pag-uusap, pa, sa pagkaalam ko, kinumbida Kinumbida at pag-uusapan sa closed door caucus yung uh, pinagsasa- ang sinasabi na uh, isang uh, uh, liaison officer.
Mm-mm. Okay. Oo.
Hindi na ang
Pero, pero ramdam niyo ba sa Senado yung lobby fund na sinasabi, Senador Drilon?
walang umabot sa akin eh. Kaya hindi ko alam.
<laughs> Okay. Maraming salamat po. Good luck, Senator Franklin Drilon.
Thank you, Igan.